Ayan guys, mga bandido guys. Ayan guys. Yung mga bandido guys. Ayan. Napakarami nila guys. Napakarami nila. So exit na tayo guys. Exit na. Hello, what's up guys? Magandang umaga sa inyo. Panibagong exploration na naman to guys. Isa itong area na papuntang gubat kasi meron daw, so hoping lang tayo guys na hindi to ma, hindi tayo mapansin nila. Kasi napakarami daw bandido guys na nakatambay sa gubat na to. So so yun guys, no, please please sa no, sabayan ako sa pag-explore sa area na to kasi napakadelikado tong area na to guys. Tayo dito guys. Kasi ang kwento dito is napakadelikado tong area na to guys. So kaya tara, samahan niyo ko guys. Papasok na tayo sa area guys. Huwag lang tayong maggawa ng ingay guys kasi yun nga. So ito yung area guys. Napakaliit ng daanan guys. Patungong gubat. Kwento dito guys is marami daw anong meron, marami daw marami daw bandido na namataan dito guys. So hoping lang tayo na safe tayo dito guys. Ito yung daanan guys mula doon. Diyan banda guys is ano na yan, ah, malaking daanan. Diyan yung dumadaan yung mga motor. Dito guys, tao lang dito. Daan. Papasok pa lang tayo dito sa area. So tingnan yung daanan guys, parang ang daanan lang talaga ng tao guys. Ito yung daanan. So please please guys, kung sino yung makapanood ng video na to, huwag kalimutan mag-iwan ng like, comment and share guys. And lalo na yung pag-subscribe nyo guys is napakalaking tulong na po yan, no? Para umangat naman tayo guys. So yan, ito. Yan ang daanan. Huwag lang tayong magawa ng ingay guys. Pag malapit na tayo doon sa area na sinasabi na mayroong mga bandido, pilitin natin guys na hindi tayo makagawa ng kahit anong ingay guys. Ito yung daanan guys. So, gubat talaga, no? Oh, gubat. Patungong gubat to guys.
Yan. Daanan napakakipot. Daanan lang talaga ng tao. Parang may ano guys, parang may uh, apak ng ano, boots. Yan guys, oh. Bago pa guys. Bago pa. So ibig sabihin yan guys, mayroong dumadaan dito. Dumadaan dito guys na tao. Sabi, yung nag-challenge sa atin dito guys, sabi niya, hindi daw ito madalas pinupuntahan ng tao guys. Bakit may apak? May bakas ng ano. Ito pa guys, mayroon pang daan dito guys. Oh. So, dead in na. Lapit na tayo guys. Kaya ang, sa ang sabi guys, mula daw sa ano, mula sa malaking daan, mga isang kilometro pa daw guys, pababa. Doon na daw maano, doon na daw mapapansin yung mga tinatambayan ng mga bandido na armado guys. Kasi napakalayo. Kung hindi lang ako nagmamakaawa sa ano dito, sa may-ari ng uh, area na to, na pasukin ko. Sabi niya, mag-ingat lang daw ako guys kasi napakadelikado daw. So sinabi ko naman na uh, sanay na ako dito sa trabaho na to. Ganitong uh, pinagkamalan pa nga ako guys na ano, na ano yun, anong tawag doon. So hoping lang tayo guys na hindi tayo mapapansin. Tingnan yung daanan guys, napakatirik at saka ano, napakaliit. Yan guys, gubat na dyan. Gubat. Dito tayo dadaan guys. So, meron pa dito guys. Meron pang ano, meron pang meron talagang dumadaan dito guys. Yan guys. So hoping lang tayo guys no, hindi tayo mapapansin guys. Hindi lang tayo mag-ingay. So napakaraming area na pwede nating explore dito tayo napasubok guys. Kasi challenge tayo dito guys. Tingin ko naman, bago ako pumasok dito, nag-pray muna ako no, na hindi tayo mapapansin kasi hindi natin alam kung anong gagawin nila pag napansin tayo no, na pag-gala-gala dito kasi bawal dito ano, bawal itong pasukin ng mga tao. Kasi yun nga, napakakipot ng daanan, napakaliit, gubat. Yan banda guys, gubat. Yan. Yan guys, gubat.
Pakinggan nyo mabuti guys, napakatahimik na ng ano, ng ito dito banda kasi gubat na to. Guys, tama, napakalayo na. Yan o. Ingat lang tayo guys, ingat lang tayo, ingat. Ingat lang tayo guys, malapit na tayo guys sa sinasabi niya. Kasi sabi niya meron daw ano, meron daw meron daw ano dito guys, meron daw puno ng ano, anong tawag dito? Ah, uh, puno ng abaka. Tsaka ano, may puno. Medyo hindi siya ano, hindi siya ano tawag, anong tawag dun? Ito na siguro guys. So, ibig sabihin guys, ito daanan to guys, daanan. Ito daanan. Ito yung sinasabi ng may-ari dito sa gubat na to. Uh, pasanga. Walang man may pasanga. Iwan ko nandun pa sa unahan. So try lang natin, mag-ingat lang tayo guys. So ayan o. Parang ano guys, parang may tandaan lang tayo guys. Oh my God guys. May kubo guys. May kubo. May kubo guys, may kubo. Yan guys, oh may kubo guys. May kubo guys. Dahan-dahan tayo guys. Yan. Ito na siguro yung sinasabi nila guys. Ito na siguro yung sinasabi nila guys. Ito na siguro yun. Parang walang tao guys. Kubo guys. Yan guys, kubo. Yan guys, kubo guys. Kubo. Parang walang tao. Bakit may kubo dito guys? Is napakalayo na to siguro kubo to. Sabi ng may-ari sa area na to is wala siyang kubo dito. Wala nang tao guys, ayan o. Hindi natin pwede lapitan guys, baka Ano, matrap tayo dyan, no? Ano? Baka meron silang ilagay dyan. Natin lapitan. Dito na tayo guys. Dito na tayo guys. Yan guys, yung kubo guys. Kubo. Ayan o. So hanapin natin ngayon guys, yung mga bandido talaga. Ah, sinasabi no. So, ang kubo yan guys, kubo. Dito guys. Guys, kubo. Kubo. Yan, kubo. Mayroong kubo guys, at dito may daanan dito guys. May daanan dyan. Hindi natin ito pwede ano guys, hindi natin ito pwede lapitan. Dito tayo dadaan guys. Daanan. Hanapin natin yung mga bandido sinasabi na guys. Kahit ano. So please please guys, subscribe. Hanapin natin yung ano guys. O yan guys, mayroon pang mga apak dito guys. Ang daming mga apak guys. Oh. Bago pa guys, bago pa. Ingat lang tayo guys. Guys, ko yung ano guys. Napakalinis dito guys. Ayan. Diyan yung kubo guys. At dito naman. Siguro ito yung ano, tinatambayan. Napaka ano guys. Napakatahimik guys. Ayan guys, mga bandido guys. Ayan guys. Yung mga bandido guys. Ayan. Napakarami nila guys. Napakarami nila. So exit na tayo guys. Exit na. Maraming salamat sa inyo no. Hoping lang, uh, hoping lang tayo guys na pagbalik natin napakalayo ng area na to. My God guys. Tiraan talaga, tirahan talaga to ng mga bandido. So yan guys no, kung sino man makapanood ng video na to guys, please please you subscribe my YouTube channel, Marge Creepy Ghost, and huwag kalimutan hit the notification bell para kayo updated sa ating mga bagong upload na video, sa ating mga exploration. So yan guys no, maraming salamat sa inyong lahat. Huwag kalimutan like, comment at share sa ating mga video guys. So yan guys, God bless all. Bye bye na. Exit na tayo guys.